Oh, ba't ka nakagat ng aso? Kasi,
Hindi naman aso marunong magsuntok ah. Magkagat talaga yun.
hindi marunong manuntok ng aso mga gat. Anong ginawa mo?
Meron ba aso manuntok, manipa?
Anong ginawa mo sa aso? Ba't ka kinagat?
Kagat talaga yun.
Ano bang ginawa mo sa aso? Ba't ka kinagat?
Ewan ko, tanungin mo sa aso.
<laughs> Siliso po yan. Nakagat ng aso. Ayan. Yan. Naliad ko lang. Ang daming dugo. Ang daming dugo lumabas. Dito kami ngayon sa clinic. Ano? Sa clinic.
Kung may aso na manuntok, delikado yun.
Clinic, yan. Dito kami sa clinic. Wala pa yung doktor. 20 minutes pa daw. Kaya antay-antay muna tayo. Hindi ko alam kung anong ginawa sa aso, ba't sa kinagat.
Buti nga may clinic na kagat sa aso. Wala naman clinic kung aso manuntok ah.
Walang clinic nang?
Aso manuntok ng masipa ng tao yung aso. May pangkagat lang, di
Sa kagat na meron. Sa suntok wala.
mahirapan pa tayo maghanap.
Ang aga-aga pa, kagat ka na ng aso. Kasi, kung saan-saan pumupunta. Madami kasing aso dun sa taas namin. Mga asong gala. Meron dun bagong panganak. Kaya hindi ako umaakyat dun sa taas eh. Umakyat siya dun. Ayun. Hindi napansin, nakagat na pala siya ng aso. Malaki yan. Daming dugo. Dapat 20 minutes pa magdating doktor. Antay lang natin. Antay na lang tayo magdating yung doktor. Hindi naman kasi makinig sabihin. Magkano ang ano dito, sir? Magkano ang check up dito?
Check up ba yan? Injection yan ah.
Ha? Ay, injection. Ha?
702 per second.
Isang injection. Tapos ilang section yun?
Apat.
Apat? Ganun? Bakit nung injection na doon, tatlo lang?
Ano yan?
Yung noon na injection ka noon, tatlo lang. Lagi lang ito nakakagat ng aso. Ha? Tatlong section lang yun eh.
Bakit ba?
Apat na section daw.
Okay lang, kahit 10 pa.
750 per section.
Ano?
700 plus per section. Unang section 700.
Oh.
Pangalawa, pangatlo, pang-apat.
Kada section, 700?
Wala, basta sabi niya, 700 per unang section.
Hindi, punta na lang tayo doon sa ano.
Saan?
Pinupuntahan natin doon.
Kaya tapos sabi mo natin yung doktor mamaya kung anong sabi. Pinantay na tayo eh. Nag-alis ka pa.
Ang mahal ganun.
Alis ka pa.
Sana punta na tayo doon.
Sa ano, sa kabila. Ito na yata, doktor, oh. Hindi siya? Hindi pa? Ano na yung doktor?
Ano na yun?